Hello mga kayaya! Welcome to my mini vlog.
Wow.
Ayan, share ko sa inyo yung aking ganap. Naglaba-laba ako kahapon mga kayaya. Karon ko lang ma-edit, ma-voice over. So ayan, naglaba ako mga kayaya dahil sobrang dami na ng labahan ko. Dahil nung nakaraang linggo, hindi po ako nakapaglaba lahat. Yung mga ano lang, yung mga uniform lang sa school, yung nilabahan ko. Dahil nga, sumama ako kay Mr. sa bukid.
What?
Tumulong ako kay Mr. sa bukid, ayan, kaya hindi po ako nakapaglaba. Yung uniform lang ang nilabahan ko para mas madaling matapos at makapunta na po ako doon sa bukid at naghatid ako ng pagkain sa kanya. Ayan, so kaya ngayon, ang dami kong labahin mga kayaya, pero mga pangbahay lang po ito. So nilabahan ko na po kahapon kahit na medyo tanghali na dahil nga maganda ang panahon, mainit. So ayun, tanghali na po ako nakapag-umpisa dahil hinintay ko pa si Mr. na magbantay sa aking maliit na tindahan at ako naman ay maglalaba dito sa kabilang kubo ko. So ito, na tanghali na at hapon na rin ako natapos, pero okay lang kasi mainit naman ang panahon at sinampay ko na lang sa labas. Ayan, so binilisan ko na rin kasi hapon na at magluluto na naman ako ng hapunan namin mga kayaya.
Oh my.
Ganun talaga ang buhay natin bilang nanay mga kayaya.
Wow.
Iba na nanay mga kayaya, dapat marunong talaga tayong mag-manage sa ating time gawin.
Tayo mga
So katulad ngayon, nilabahan ko na kasi nga ngayong araw na ito mga kayaya at mayroon akong pupuntahan na importante, kaya nilabahan ko na yung dapat kong labahin kahapon. Tapos para pagdating ng weekend or Sabado, pupunta naman kami sa bukid at mayroon kaming gagawin doon sa bukid, magtabas-tabas ng mga damo para luminis yung ating mga tanim mga kayaya.
Wow.
So ito, binilisan ko na mga kayaya dahil hapon na, mag-iisip pa po ako kung ano ang aming uulamin at lulutuin mga kayaya. Nakakapagod sana mga kayaya dito sa bahay, no? Wala tayong sweldo, pero ang dami nating gagawin. Sobra pa tayo sa nagtatrabaho sa bahay, no? Atin lahat, maglinis, maglaba, magluto, no?
Wow.
Maghanap buhay pa tayo, no? Hindi basta-basta mga kayaya ang obligasyon bilang magulang mga kayaya, bilang nanay mga kayaya, para lang magampanan natin yung ating mga obligasyon sa ating pamilya mga kayaya. Minsan nga iniisip ko na lang mga kayaya na babalik na lang ako or mag-apply ako uli magtrabaho sa abroad para kumita tayo ng medyo malaki-laki, no, kaysa dito ako, ayan, konti lang yung ating income, no, pero iniisip ko naman ang aking obligasyon dito sa aking mga anak.
What?
Mas matimbang talaga sa akin mga kayaya na kahit na wala na lang akong masyadong maraming pera, basta kasama ko lang sila mga kayaya at Magsama kami sa simpleng buhay na magampanan ko ang aking mga obligasyon sa kanila at makita ko sila araw-araw, no?
Wow. Wow.
So, ayun, tuloy natin yung ating paglalaba. Ito na yung aking sinampay mga kayaya. Hindi pa to tapos mga kayaya, kalahati pa lang yan. Ang dami ko pang isasampay mga kayaya. So, ayun, ito na po yung aming ulam sa hapunan mga kayaya. So, hanggang dito na lang muna yung aking mini vlog.
Wow.
Ayan, thank you for watching. Amping kanunay. Bye!